Simula naman po kagabi ay gaya po ng sinabi natin ay nag-iikot na hindi lamang yung mga deboto kundi pati na rin po yung mga vendors na nagbebenta ng iba't ibang mga memorabilia. Taon-taon po ay nakikita po natin sila dito at iba-iba rin yung kanilang mga ibinibentang memorabilia sa ating mga kababayan at mga deboto na naririto. At tulad na lang ng mga rosaryo, mga panyo at iba't ibang presyo po yan. Pero mamaya po, sisilipin natin kung ano-ano yung mga yan. Pero sa punto po ito, makakausap po natin mula sa MMDA si Attorney Emerson Carlos para kamustahin, no, yung sitwasyon at yung kalagayan po rito. Attorney, so far, naging maayos naman po yung inyong pagbabantay or yung inyong pagsisiyasa dito sa paligid?
Yeah, so far on the second day ng pahalik natin, eh, ayos naman po, wala naman po tayong na report na mga mas sa mga nangyari dito sa kapaligiran natin dito sa Quirino Grandstand.
Mhm. Oho. At kasi attorney, isa po sa mga karaniwang problema. Usually nakikita natin to after, no, pag alis na or pag nag-umpisa na yung Traslacion. Pero dito sa Quirino Grandstand, naiiwan yung tambak na basura. At minsan, even while waiting po doon sa pahalik, ay nakikita po natin na may mga nag-iiwan na, no, ng kanilang basura kung saan-saan. So paano po natin ini-address tong problemang ito?
Well, unang-una after nung prosesyon, eh, nasa likod po natin yung ating Metro Parkway Clearing Group so that lahat ng madaanan ng prosesyon, eh, linis po agad ito.
Oh. Oho.
Now, pangalawa po, hinihikayat natin yung ating mga mamamasan, yung mga deboto, na kung pwede po yung dala po natin mga basura, eh, dalhin na rin po natin para di po tayo makapagkalat pa dito sa dadaanan po ng prosesyon.
Mhm. At syempre, alam po natin na minsan problema din, no? Kasi dahil magdamag yung naghihintay dito, problema para sa kanila yung mga portalet. Last year, nagkulang po. Natugunan na ho yun this year.
Well, natugunan talaga this year dahil last year less than 30 siguro yung ating mga portalets. This year nagdagdag tayo ng 100, so may 130 portalets tayo ngayon nandito. And at the same time, hinikayat po natin yung parks and national parks na buksan po sa publiko ng libre yung kanilang mga toilets. So open po sila ngayon as well as yung mga commercial establishments na nakapaligid dito na kung pwede po ipapayagan yung mga deboto na gumamit ng kanilang mga CR.
Mhm. So pumayag po pati yung mga commercial establishments.
Pumayag po sila at open po, open po.
So pwedeng tumawid. Ah, okay. At ano ho yung siguro pinaka paalala po natin dahil kanina po nung dumaan po kami doon sa inyong first aid booth na itinayo, meron po tayong mga nakita na binibigyan na po ng oxygen. Tapos ano ho yung mga naitala ninyo so far na problema?
Karamihan sa mga problema na ina-address ng ating medical group eh yung mga nahihilo dahil siguro sa init at saka sa haba ng pila, nag-average po kasi tayo ng 2 oras bago umabot sa Poong Nazareno yung mga nakapila po dito.
Mhm.
Kaya po hinikayat din po natin yung mga tauhan po natin, yung mga deboto po na kung pwede magdala sila na sarili nilang mga tubig at yung mga may sakit eh kung pwede wag na lang silang kung po pwede eh wag na po silang pumila sana.
Oho, at taon-taon po sinasabi natin wag na magdala ng mga bata pero syempre marami pa rin. Meron na ho bang mga inireport na nawawalang bata?
May nawalang bata kanina eh, nakita naman yung kanyang mga magulang.
Ah, okay. Mabilis po na Napuntahan.
Mabilis, mabilis naman nating nahanap. Ginamit po natin yung ating mga bike patrol para hanapin po, i-announce na yung nawawalang bata.
Aha. Meron ho bang PA system para po dun sa mga nawawala?
Well, may PA system naman po itong Quirino Grandstand, pero ang ginagamit natin kasi hindi naman po cover lahat itong haba ng pilang ito. Eh, may mga megaphones po tayong ginagamit, yung ating mga e-wheels, sila po nag-iikot para po hanapin yung mga magulang ng mga nawawalang bata.
Oo, nakita po namin yun kanina, nagpapatrol sila. First time po ba na gamitin yon dito sa Quirino?
I think it's second time na namin gamitin itong mga e-wheels.
Oho.
Silang nagmamando dito sa loob ng Quirino Grandstand.
Alright, nako Attorney Carlos, maraming maraming salamat po. Alam po namin, mahaba-haba pa yung pagbabantay na inyong gagawin. Maraming salamat po at magandang tanghali po.
Maraming salamat din.